Yan mga buddy, sa mapagpalang gabi at yan, napadaan ako kanina kay Jonathan mga buddy, kay Kuya Jonathan, at nagulat ako mga buddy, nandun siya nakaupo, naka-wheelchair doon sa dati niyang uh, tirahan. So nagulat ako mga buddy, akala ko kasi noong nakaraan, kasi may napanood ako kay Boss Ka-Business na parang dinala ata sa ospital. Uh, parang kukunin na si Kuya Jonathan, yun nga, tutulungan na ni Ka-Business. Nagulat ako kanina mga buddy, nakita ko kasi napadaan kami doon, andun siya. So hindi ko na siya binaba mga buddy kasi may mga kasama ako. So nagulat lang ako mga buddy, kaya hinahanap ko yung ano, yung vlog ni Ka-Business kung anong nangyari, kasi may nakita ako dito mga buddy, may part two pala.
Sumunod ka sa akin. Huwag mo akong pahirapan.
Ito yung part one niya kasi may nakaraan.
Mahirap din yung ako na tumutulong.
I-forward forward ko lang mga buddy para ano, hindi tayo <laughs> makapiright. Doon lang tayo sa ano, ang nakaraan kasi yan eh. Ito yung napanood ko na ito eh. Yung part one. Umuo na siya dito eh.
Sa kanya po yung
Wala pa siyang salawal oh.
kumpleto.
Ano, ano?
Yung kumpleto ka, ano, kabuuan.
Nang gamot?
Opo.
Nasa kanya. Hindi, malalaman ko naman yung pupuntahan ko siya.
Ibang-iba na yung itsura ni Kuya Jonathan mga buddy. Parang ano na siya. Tumanda na talaga. Ito, doon lang tayo sa part ni Kuya Jonathan kasi dito nag-usap sila ni Ate Jenny mga buddy. So siya na kayo mga buddy ha, forward forward ko lang. Uh, ha? Natataka ako bakit ano yun, anong nangyari. Kasi ano na, hindi na makapag, ano si Kuya Jonathan, hindi na naman makakilos. Ayan, dito tayo mga buddy, play natin dito.
Ha?
Hindi matagal yan.
Anong medyo matagal?
Hindi mahirap yan.
Pa- yung shirt, ito muna, salawal.
Hindi.
Yung nakikita yung ano mo, pututoy mo dyan pag nakakaligtaan mong ibaba yung t-shirt
Yan, wala na siyang ano dito mga buddy. Wala na siyang uh, short. Yun, napanood ko yun, hindi ako nag-reaction video dun mga buddy kasi bago kami umalis sa Boss Maki, nag-reaction video kami kasi gusto niya ngang makita yung kalagayan ni Kuya Jonathan. Tapos napanood ko to ang pagbalik, yung tinanggal na ni Kuya Jonathan yung short niya kasi nga hindi na daw siya maka, ayun, pasintabi po sa mga kumakain, hindi na siya makatayo, makati daw.
mo.
So yun, pinalitan.
Okay naman.
Ha?
Tagal yan.
Hindi, di ba sabi mo ka mo, magpapatulong ka sa akin?
Sobra na yung payat niya mga buddy.
Hindi matagal.
Ha?
Hindi matagal
Pati yung ano, may nagsabi din sa akin yung boses na apektuhan na din yan pag ganyan.
yan.
Anong medyo matagal?
Hindi mahirap yan.
Paano mahirap? Pambira ka, ikaw tutulungan, ikaw nagtatanong kung mahirap o hindi. Ngayon, kung hindi ka pa rin makikinig sa akin sa pagkakataon na to, wala na akong magagawa. Dahil hindi naman ako manggagamot.
Diba? Ang may tutulong ko lang siya, abot-abot ang para sa pagkain mo.
So yun mga buddy, forward na natin.
Yung mga pinaliwanag sa'yo. O, huwag mo sabihin sa akin, nagbago na isip mo. Walang ibang solusyon, kundi yun lang, ang magpa-doktor ka, magpa-ospital.
Hmm.
Ito, sasabihin ko sa iyo ha, pagka hindi ka, hindi mo ako ngayon pinakinggan, hindi na tayo magkikita ulit.
Ano nangyari?
Pero ikaw makikita pa kita ulit, ililibing ka na lang namin. Yun na yun, ang kasunod na mangyayari.
Yun talaga, yun talaga yung ano niyan mga buddy. Do- doon talaga pupunta. Yun talaga yung papupuntahan niya. Pag nagmatigas pa rin yung ulo niya.
Pero kung halimbawang makikinig ka, magpapa-ospital ka, may pag-asa, malaki, malaki ang pag-asa na gumaling ka, bumalik yung dating kalusugan mo, tapos papayagan kitang tumira sa bahay sa amin.
Yun. Yan yung gusto niya talaga, tumira doon eh.
Okay ba yon? O, yun.
May trabaho.
Tapos uh, tutulong-tulong ka lang ron kung anong gusto mong gawin. Katulad dati, walis-walis, tapos may sahod ka. O, yun. Yun ang kondisyon natin. Naka-vlog yan, oh. May, may prueba. Ano? Tara na kasi gumagabi na.
Yun. So, pumayag na siya magpa-ospital eh. Anong nangyari kaya dito sa bandang dulo? Bakit hindi natuloy?
Ganyan, pinaliwanag niya na sa akin na nagsabi ka rin daw, nagsabi ka rin daw kay Ate Jenny na gusto mo ako, si Kuya Ka-Business, ang tutulong sa iyo.
Yan. Bukang bibig niya rin dati mga buddy kahit sa akin talaga. Uh, gusto niya pumunta doon sa business house. Kay Boss Ka-Business, gusto niya makausap. Nung malakas pa nung pupunta pa siya sa garahe. Kaya binibigyan ko nga siya ng pamasahe dati.
Diba?
Ayaw ko umalis dito, hindi pa tapos ang taon eh.
Ha?
Ayaw ko umalis dito, hindi pa tapos ang taon.
Anong hindi pa tapos yung ataol? Anong ataol? Bakit ataol?
Taon, kaya,
Ha?
Taon, taon.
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 Ito ko magbag, ano, mag,
Hmm.
Ay pagka hindi ka nagpa-ospital, baka hindi ka naabuti ng bagong taon.
babago taon.
Kaya nga.
Magbabagong taon na yun.
Ngayon, kung magpapa-ospital ka, baka wala pang uh, ilang araw, depende sa sabihin ng doktor, eh makalabas ka na rin kagad. Di doon ka na sa bahay magbagong taon.
Hmm.
O kasama ka namin doon sa pagbabagong
Parang pinapalakas niya yung loob niya mga buddy. Kasi ang sa palagay ko mga buddy, confine na to si Kuya Jonathan pag ganyang ano eh, ganyang ano tawag doon, kondisyon. Parang pinapalakas na lang yung loob niya para pumayag. Pero pumayag na siya kanina eh.
taon sa business house. Tapos, uh, pwede mo na gawin lahat kasi babalik na yung kalusugan mo eh. Sigla ka na ulit eh. Eto na naman tayo mga ka-business eh, sinasabi ko eh.
Nag-iba ata ulit ang ano, umayaw ata ulit pala.
Ano? Dapat ano, panindigan mo yung sinabi mo kanina. Hindi ako nagbibiro sa'yo, ha. Pagka halimbawa hindi ka pa rin sumunod sa akin, eto, ubos na baraha ko sa'yo.
Ako, yari.
Wala na akong magagawa.
Hindi mo
Ano?
No?
Tigil-tigilan mo ako, hindi ka nga makatayo, ikaw pupunta roon. Eh sa Ate Jenny, hindi ka
Makulit talaga, matigas ulo ni Kuya Jonathan.
nga rin sumusunod din sa kanya, kinikengkoy mo lang din siya. Kahit nga yung gamot na sinabi mong tinapos mo, hindi mo naman pala tinapos yun sa barangay. Yung unang ano, nagsumbong sa akin si Ate Jenny. Oh, eh paano ka gagaling yan? Tapos sabihin mo, gusto mo pa mabuhay. Paano ka mabubuhay niyan? Pinapatay mo sarili mo. Ako na nagsasabi sa'yo. Tsaka kung mamamatay ka, mamamatay ka. Di ba? Ganun lang yun. Eh, doon ka na sa may pag-asa ka pang gumaling.
Oo, pag na-hospital siya, di baka pwede pa.
Lahat naman ng tao mamamatay. Pero kung ikaw magpapa-hospital, intindihan mo? Ganun na kay, ano? Tayong oras. Tara na, isot mo na yan. Sige na.
Ako na
Dito pala sila nag-ano, ito hindi ko napanood tong part na to eh.
Ha?
kaya
Ano?
Ayaw.
Ayan ang sinasabi ko, ayaw mo na, nagbago na isip mo eh. Ang bihira o mga ka-business oh.
Ayaw din.
Yo, hindi kita pipilitin ha. Kung ayaw mo makinig sa akin, karapatan mo yan. Katawan mo yan, buhay mo yan. Sa akin lang, pagmamalasakit. Walang sisihan ha. Tantanong, gusto mo pang mabuhay.
Parang umayaw ulit siya dito eh. Pagkakataon niya na dapat.
Kailangan mo magpadoktor. Sama ka sa akin ngayon. Papadoktor kita.
Gulo mo ano eh.
Ha?
Ayaw niya.
May bagong taon.
Huwag mong intindihin yung bagong taon.
May bagong taon daw.
Wala namang naidudulot sa iyo. Bakit, bakit ano sa iyo yung bagong taon?
May masaya ito.
Ha?
Masaya.
Kasi,
Paano magiging masaya kung nasa ataol ka na? Di ba? Magpadoktor ka na para pagdating ng bagong taon, matagal pa yun, oh, ilang buwan pa, ay uh, malusog na yung katawan mo.
ito pala. Kaya pala hindi natuloy. Dito pala yun. Hindi pumayag.
Kung hindi sa sitwasyon mo, kinento sa akin ni Ate Inday yung mga binanggit ng doktor sa'yo, yung bato mo, yung puso mo, ang daming komplikado na mga organs sa katawan mo.
Grabe.
Tapos may uh, signs ka pa ng diabetes.
Diabetic na rin.
Oh, ano? Hindi kita pipilitin. Naawa lang talaga.
Pasensya kayo mga buddy, pina-forward forward ko lang para at least hindi, ano, hindi tayo <laughs> makapiright ni Boss Ka-Business. May copyright tayo eh.
Ano? Sama ka hindi?
Ayaw.
Magpapadoktor ka hindi? Gusto mo pa mabuhay, humaba buhay mo.
Ayaw pa.
O yun naman pala, magpadoktor ka. Tara na. Halika na.
Ako eh.
Kasama mo naman ako eh. Kasama mo si Kuya ka-business. Hindi naman kita pababayaan eh. Tara na. Ha? Saan? Ay, nako. So, na mga ka-business, ano, ah, hindi ko nakukulitin ito kasi kilala ko to.
Yun lang. Ayaw.
Pagka nagdesisyon na siya ng ganyan, wala na tayong magagawa dyan.
Kailangan talaga dyan utuin mo na lang pag ano, pag ganyan siya. Pero pag, pag sinabi niyang ayaw niya kasi ayaw niya na talaga mga buddy. Kilala na rin ni Boss Ka-Business.
Yun na yung kanyang pinal. Ayun, Joe. Ah, tutuloy na ako.
Grabe. Sayang pagkakataon.
Maraming kapupulutan ng aral. Positibong aspeto. Pero kung ikaw lang ang panonoorin, maraming maiinis. Ibig sabihin kung uunawain ka lang ng uh, kung ano yung physical mong anyo, kalagayan, ay uh, maraming magja-judge sa lahat ng viewers. Ah, uh,
Mensahe. May mensahe si Boss Ka-Business. Kaya maraming ano, galit kay Kuya Jonathan, maraming naiinis. Hindi dun sa kalagayan niya mga buddy, kundi sa ano niya, yun sa way of thinking niya. Kasi sa ganyang kalagayan, maraming maawa talaga. Kaso nga lang, yung katigasan ng ulo niya dun, maraming naiinis sa kanya.
total, pakiramdam ko, huling pagkakataon na rin naman namin magkikita ni Jonathan eh. At ang kasunod nito ay, uh, sana mali ako ha, sana mali ako. Pinapanalangin ko mali ako, pero
Grabe na kasi yung sitwasyon niya, yung itsura niya.
uh, hindi ako pwedeng uh, magkunwari sa inyo kung ano yung aking pakiramdam, no? Sinasabi ko lang dito yung aking pakiramdam. Sana nga mali. Ngayon po ganito, kaya sinasabi kong napakaraming uh, kapupulutan ng aral sa istorya nito ni, ang daming saklaw nito eh, gobyerno. Yung uh, patungkol sa kalusugan ng mga mamamayan, hindi lang uh, kalusugang medikal, pati mental. Ang daming kakulangan ng bayan natin. Yung mga gumagawa ng o bumubuo ng mga batas o tuntunin, patakaran, ay uh, isa ito na dapat uh,
Minsan kasi, ayoko lang din magsalita <laughs> mga buddy, mahirap na. Kasi sa part ng nila Ate Jenny, sa part ng barangay, nakita ko naman kasi ako, na-experience ko din naman yan mga buddy. Ah, hindi din naman nagpabaya yung barangay. Sa akin ha, sa mga buddy, ma- maaaring maraming magsasabi kasi maraming nakapanood na bakit hanggang ngayon nandyan pa rin siya. Eh, minsan na rin kasing nakasama ko ang barangay at nakita ko kung paano sila mag-effort mga buddy sa mga ganyang sitwasyon. Kaya nga lang, syempre, yung mga ganyang ah, sitwasyon na ayaw nilang pilitin yung mga individual na ganyan kung kaya pa naman. Katulad dati yung sa, sa kanila din, di ba? Pero naka, nakasama ko ang barangay mga buddy, nakita ko rin kung paano yung effort nila. Pero depende siguro, iba-iba, iba-iba. Maaaring may ibang inaasikaso, pero sa kalagayan ngayon, iba, iba na rin naman yung kalagayan ni Kuya Jonathan ngayon. Ngayon mag- mag-isa na lang siya. Pero grabe mga buddy, wala man lang kumupkup na kamag-anak. Imposible kasing walang kamag-anak eh. Baka ayaw na lang din lumabas o yun, nabandon na lang din talaga sila. Kasi imposibleng isang pamilya na walang kamag-anak mga buddy, kahit mga second cousin, ganun. Pero siguro sa katigasan nga ng ulo, kung paano sila namuhay dati nung malakas pa sila, yun. So parang tumatak siguro sa mga kamag-anak nila, kaya yun yung naging resulta, inabandon na.
huwag kalimutan, ano, kasi merong uh, yung
<clears throat> Forward, forward ka mga buddy.
kamag-anak na uh, kasama. Halimbawa, kapag halimbawa namatay, sa punerarya kailangan meron daw kamag-anak. Eh wala nga kamag-anak eh, na gustong uh, magpakilala o hindi kaya ay uh, magmalasakit eh. Itinatatwa nga po sila, eh, yun ang katotohanan. So ibig ko sabihin, dapat merong mga ano, pag-aaral sa mga ganong klase ng mga patakaran. Yun na, alam mo, libreng libing, ataol, mga serbisyo pa, iba pa.
Grabe no.
Basta ang dami, ang dami aspeto. Kayo po mga ka-business, simula kay Nanay Marita sa date ng uh, kapwa natin na
Siya siya kayo mga buddy, inaano ko lang, forward, forward ko na lang.
yung uh, gumagawa ng ano, mga patakaran yung uh, eh, pondo
Kung mga ano na eh, wala tayong, <laughs> hindi ko nasaklaw yun mga buddy, wala na akong masay doon kasi ano na, sa government na yan siya.
Uh, kumbaga may pinapatungkulan. Kumbaga ano lang din, naglalabas lang din ng opinion si Boss Kabusiness siguro sa mga nakikita niyang uh, ganyan pamamalakad, hindi man sa iba't ibang sangay ng gobyerno kasi may mga pagkukulang din talaga. Ayan. Siyempre hindi naman natin masisisi kung sino yung mga <clears throat> minsan kasi nagkakaroon tayo ng ano, ng maling konklusyon na ang nasisisi natin is yung mga tao na nandoon, which is sumusunod lang din naman sila sa kanilang trabaho o sa mga, kasi bago ka pumasok diyan, bago sila pumunta diyan sa sa kanilang magi, naging posisyon, eh may meron na meron na yung rules, meron na silang talagang gagampan ng uh, tungkulin. Kumbaga ipapatupad na lang nila, hindi yung hindi yung sila mismo yung gagawa ng rules. Sabi nga ni Boss Kabusiness, eh yung dapat magkaroon ng repaso ba, kumbaga doon sa mga ganong batas o kaya ganong mga pamamalakad. Pero hindi natin masisisi yung mga tao doon mga buddy kasi sila ay ginagawa lang nila yung trabaho nila na, na naiatang sa kanila. Kaya ayoko mag-comment sa ganyang mga ano mga buddy usapin kahit saan kasi hindi mo naman pwede sisihin yung tao na nandun. Kunyari sa barangay, eh alam naman niya kung ano yung trabaho niya lang at yun lang yung pwede niyang gawin, di ba? Pag uh, sumobra pa doon, eh, pwede niya rin ikatanggal o pwede niya rin uh, kunyari maraming aspeto din kasi mga buddy. Hindi rin sila basta-basta, kunyari ako, eh, isa akong tanod o isa akong kapitan o hanggang yung rules ko lang, yun lang. Pero pag mag-exceed exceed pa ako dun ng, ng gagawin ko at nasa sarili ko na lang, eh hindi tama kasi nga ano sila eh, public servant, nasa, nasa gobyerno. So ganun yung sa akin mga buddy. Pero pag sa mga individual kagaya namin, diba, kung ano yung abot naming kayang gawin, so yun yung ginagawa namin. Walang nagmamando, walang nagsasabi na ganito ganyan. Kasi nga hindi naman kami itinalaga para doon. Kumbaga sariling kawang gawa kumbaga para sa amin. Pero kung ako lang may kakayanan, sabi ko nga mga buddy, <laughs> mahirap magsalita din eh. Kaya nakaawa din kasi yung sitwasyon niya. Pero ganoon pa man, yan yung pinili niyang buhay. Kasi yan yung pinili niyang direksyon. May isip naman siya eh. Alam naman niya yung tama't mali. Kaso yan yung pinili niya.
Ng mga ng taong bayan, pera ng taong bayan yung uh, ginagamit riyan.
Eh, eh, forward forward lang natin mga buddy kasi wala tayong ano dyan.
Review, review, magdidip malamang
Pero may punto dyan si Boss Kabusiness sa kanyang sa loobin niya.
sa malamang ay uh, wala nga kasi nagtuturo sa kanila, katulad Jonathan, akala niya okay lang yung hindi naliligo. Yung mga ganong aspeto ba?
Ngayon, hindi yan makukuha ng uh, instant na pagtuturo lang, eh, agad-agad paniniwalaan nila kasi mga may edad na sila eh.
Mm.
Nakasanayan kasi, akala nila okay lang yung ganun.
Oh. Sa komunidad nila.
Nasa basurahan lang tayo, walang magpapaalis sa atin. Basta importante, manghingi tayo, kakain tayo, alright na yan. Ganun ang kanilang ano, walang nagturo ng tamang uh, pa, paraan ng pagdadala ng buhay at pamumuhay.
Uh-huh.
So Joe, tutuloy na ako. Ayaw mo talaga. Ayaw mo na magbago isip.
Hmm. Yun, di natuloy pala.
Tara na, Joe. Sige na. Akala ko ba naniniwala ka sa akin? Oh, ba't ayaw mo sumunod sa akin ngayon? Ha?
Sayang talaga yung pagkakataon ni Kuya Jonathan.
Ha?
Bagong taon.
Bagong taon?
Oo.
Bagong taon, paano pag...
Oh, sige. Eh, choice mo yan.
Grabe yung ano niya, payat niya oh.
Tuloy na ako. Ha? O, ano gusto mo sabihin sa mga viewers natin, mga ka-business?
Buhay ko yung business. Daw yan dito sa akin. Dinala uli ako. Para hindi ako makalimutan. Yan po, salamat po. Mabilis ko po. Mga
Grabe, ibang-iba na yung ano niya. Parang hinang-hina na rin siya mga buddy. Nakaka... Hindi ko alam kung anong masasabi ko mga buddy. Yun lang, ah, gusto ko lang ano din. Ah, ipaano sa inyo. Eh, basta nagulat kasi ako kanina mga buddy, nandun siya. Eh, akala ko kasi na hospital na. Yun pala hindi sila nagkaigi ni Boss Ka-Business. Ayan, para ano lang din. Dun sa mga nagko-comment din sa mga videos ko na ano, um, bakit hindi natuloy, yun po pala. Alright, salamat po.